Diyan, gali tumbler, oh. Wala mi.
Tumbler. Sige. May baon na kaming tubig doon sa taas. Pupunta pa kami doon, kukuha pa ng gulay. Yan. <laughs> Kuprasan. Diyan kami kumukupras dati.
Ay, hulog.
Yan. Ta. Diin to?
Ano?
Suso. Or baknal.
Atis?
Bagong laglag. Hindi atis ah. Tisa. Tisa.
Nakaon ba ran?
Oo, kinakain.
Vlog.
Guys, oh, kakalaglag lang. Pwede itong ano, kainin. Masarap ito. <laughs> Ito. Wala.
Ano ba lang, vlogger niya, wala.
Saan yung vlogger isa? Ayan.
Vlogger.
<laughs> Tisa.
Kuha tayo ng suso.
Kinakain. May pagka-sweet rin siya, kaso parang iba yung lasa niya. Si Max. Ta? May dyan pa? Suso. Suso. Kunti lang. Buy lang. Ito, buy. Yan. Papakawalan namin yung suso kasi konti lang. Bali, sa susunod na balik namin, sigurado marami na yan. Sa tuwing summer, dyan sila dumadami. Kaya kapag kumukuha kami ng suso dito, sa tuwing summer.